Maigi na lang talaga mga mare ay napilit ko rin nga ang aking anak na ganito nga ang kanyang ipagupit. Dahil sa style nga na gustong gupit niya, hindi pa nga umabot ng isang buwan magpapagupit na naman nga ulit. Hindi ko na nga nabidyohan ang pag-alis namin nga sa bahay. Kaya naman fast forward, nandito na nga tayo sa street food kung saan paborito nga kainan dito ng aking mga mahalan. Kwek-kwek nga ang inorder ng aking dalawang bata at amin naman ng aking asawa ay ang atay.
Yummy!
Kahit sa ganitong simpleng ang gala ay napapasaya namin ang dalawang bata basta nga kumpleto nga kaming pamilya. Kadarating lang kasi ng papa nila kaya naman kahit wala pang balanse ay agad nga silang nagaya kumain sa labas. Marami nga silang gustong ipabili sa papa nila, akala mo naman ay may babalansehin. Pagkatapos nga namin kumain, fast forward, nandito na nga tayo mga mare sa pagupitan. Nakapili na nga dyan si kuya ng style nga na ipapagupit niya. At laking gulat ko nga na buzz cut nga ang gusto niyang style. Ang buzz cut nga ay may pagkasimi kalbo nga. Akala ko nga nung una, nagbibiro nga lang siya na yun nga ang ipapagupit niya. Kaya sabi ko nga sa kanya, tama yun nga anak dahil nga para matagal nga tumubo ang iyong buhok. Paano ba naman kasi, ang bilis-bilis humaba ng kanyang buhok. Wala pa nga isang buwan, kailangan ng gupitan ulit. Napapayag nga namin siya na magpagupit nga ng buzz cut style basta nga maliligo siya ng dagat pagkatapos niya magpagupit. Natapos na rin siyang gupitan kaya naman excited na nga daw siya maligo ng dagat dahil nga gabi na nga daw. Kaya naman fast forward, hayan naliligo na nga ang dalawang batang makulit. Ilang sisid nga lang sila, umuwi rin naman kami agad. Pauwi na nga kami dyan mga mare, kaya naman hanggang dito na nga lang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next mini vlog. Bye!